Yan.
Ayan naman. Ang pagkalaki, oh.
<laughs> Oo.
Isang kilo niya, pare? May anong tawag, anong kwan yan? Ilang, magkano ang kilo ng ganyan?
250 ang kilo.
250?
Mga
Oo naman, oh.
Another day, another vlog. Ito na naman ang panibago nating video. Nanalubungan na naman tayo sa mga spear fishers dito sa amin. At dahil dyan ay nakalibre na naman tayo ng pang-ulam. Tara at samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay mananalubungan na naman tayo. Kahit maulan at malalaki ang alon ay lumaot pa rin ang mga spear fishers dito sa amin. Kaya nang tumabi sila ay agad tayong sumalubong para makapagpahilas at makalibre na naman sa ating pang-ulam. At nang nilapitan nga natin si Chulo Kureng, ay grabe mga idol, napakarami ng kanyang mga huli. Kakaiba talaga ang kanyang talento pagdating sa pamamana. Nang lumakas na nga ang ulan ay tumakbo ako sa kanilang kubo para magpasilong at hindi mabasa ng ulan. Medyo masama ang panahon dito sa amin ngayon dahil ang balita sa TV ay may low pressure daw. Pero kahit ganun ang sitwasyon ay sumusubok pa rin silang mamana dahil nga sa hirap ng buhay. Ganyan talaga kapag pamilyado ka na. Lahat ay gagawin mo para sa iyong pamilya. Sa part nga na ito ay ihiyelo na nila ang mga isda. Napakalalaking labahita ang nahuli ni Tiyo. Kung titimbangin ito ay aabutin ng mahigit 1 kilo. Bukod sa labahita ay may huli din siyang talakitok. At meron din siyang huling pali. Grabe mga idol, napakasarap ng inihaw ng mga isdang ito. 170 lamang ang presyo nito dito sa amin. Sa inyong lugar po ba mga idol, magkano ang per kilo ng mga isdang ito? Maaaring mataas na ang presyo nito sa ibang lugar at kadalasan ay hindi na sariwa ito, lalo na sa mga lungsod. At ito ang napakalaking advantage kapag nandito ka sa probinsya. Lahat halos ng mga pagkain ay mga presko pa. Sa part nga na ito ay nagbiyak na si Tia ng yelo para mailagay sa mga isda. Iyeyelo niya ito para kinabukasan ay madadala sa bayan at nang maibenta. Nakakatuwa at napakaganda talaga ng mga kulay ng mga isda, lalo na pag bagong huli. At sa part nga na ito ay nang ilalagay na ang alatan ay bigla itong tumalon.
Ay! Ay!
Buhay pa.
Buhay.
Buhay pa ang alatan.
At kita nyo naman mga idol, humihinga-hinga pa ang alatan. Napakasarap at napaka-quality ng sinabawan ng ganitong mga isda. Talbos lang ng kamote ay talaga namang solve na solve ka na dito. Matapos maiyelo ang mga isda ay binigyan tayo ni Tiyo ng pang-ihaw. Ayos na agad mga idol, may pang-ulam na agad tayo. Dumating na nga si Tiyo Duping at agad natin siyang sinalubong.
Tubig yan.
Wow ah, ba't ang bigat?
Eh, hindi naglimas na, ate, ah.
Ay, oh, kalahati na.
Ay, ang daming tubig na rin. <laughs> Pare, antayin mo ko dyan.
Ay, puno ng tubig ay.
Dahil sa lakas ng ulan ay halos mapuno ang bangka ni Chuduping ng tubig. At nang maitaas nga natin ang bangka ay binigyan niya tayo ng pangihaw. Yon! Salamat kay Chuduping.
Pagkalaki na rin oh. Kwanto, 10 kiluhin. Pag lumaki.
Pakoy. Pakoy nga ni.
Iyo. 10 kiluhin daw are, sabi ni Pare Rape. Pag lumaki.
After nga nito ay kay paring Ino naman tayo na nalubungan. Matagal-tagal na panahon na hindi nakakapamana si paring Ino at ilang beses pa lang siyang nakakapamana sa ngayon. Napakalaking pasasalamat niya dahil kahit papano ay nakabalik na siya sa pamamana. Dati kasi kapag sumisisid siya ay nahihilo siya. Last June 24 ay tinesting niyang sumisid, ngunit hindi pa talaga kaya ng kanyang katawan. At ngayon ngang nakabalik na siya sa pamamana ay ito na agad ang kanyang huli. Grabe mga idol, napakarami. At sa part nga na ito ay pinakita niya sa atin ang isang napakalaking mangagat at pinakita nga sa atin ni Iman ang kanyang isdang na panalubungan.
Kadali po tayong isa, pang ulam. <laughs> Solved na.
May pang-ihaw na.
At binigyan nga tayo ni paring Ino ng pang-ihaw.
Wow, kita nyo naman, buhay na buhay pa ang bigay ni paring Ino.
Ang laking pangkat.
Alright guys, welcome to my vlog.
Oh, nagalaw pa yung kanyang pano.
Hi guys.
Wow, wow, wow. Uy, kita mo naman to, pagkarami kong napanalubungan oh. 10 kilong tangkak, 10 kilong burgis. Ano pare, pale? 10 kilo. 40 kilos ang huli ko ay.
Tuwang-tuwa tayo sa ating napanalubungan at solve na naman ang ating pang-ulam.
Yan.
Yan naman. Ang pagkalaki oh.
<laughs> Oo.
Isang kilo niya pare? May anong tawag, anong kanyan, ilang, magkano ang kilo ng ganyan?
250 ang kilo.
250?
Mm. Mga agat sa kwan.
Oo naman oh. Gara noon ay. Yun po ang ating magaling na spear fisher oh.
Yeah.
Panis. Nakabalik na po sa kanyang dating trabaho. <laughs> Dati ay nasisante. <laughs> Ngayon ay pwede na. Nagbalik loob na.
Nakalangoy na.
Kailan ka nag-start pare?
Ay, isang linggo na.
Ano. May ginawat nakalangoy ka na. Ano yun?
Parang
Anong tawag dyan sa stripe na yan?
Saan?
White? White at black.
At napahanga tayo sa isang lapu-lapu.
Ibang klase yung ano, lapu-lapu. Ba't haba yun?
Lapu-lapong kanyan, ano yun? Nunong, nunong na pugapo yan. Tamad ko sa kwan.
Hindi mo nagagalaw yan.
May tamad din palang pugapo, ano.
At ngayon lang natin nalaman na meron din palang tamad na isda. Nakakatawa at akala ko ay sa tao lang ang may ganun. Nang matapos tayong makipagmaritisan sa mga huli ni Paring Ino, ay umuwi na tayo. Dala-dala ang ating napanalubungan. Sa part nga na ito ay ininggit natin si Baro dahil napakarami ng ating napanalubungan. Ibinaba ko nga ang mga isda na ating napanalubungan para makapaghanap ng lagayan. Grabe, mga idol, buhay na buhay pa ang isdang ito. After nga nito ay umuwi na tayo sa bahay. Dala-dala ang ating mga isda. Kinabukasan ay maaga tayong nag-intindi upang maihaw ang ating mga isda. Inilabas ko na nga ang mga isda galing sa ref dahil nga may baga na sa kalan ay doon na tayo mag-iihaw. Una nating isinalang ang pali at sunod nating isinalang ang suyahan. Wow naman, mga idol, solve na naman ang ating agahan dahil sa mga isdang ito. Nang maluto na nga ang kabilang side ay binaliktad na natin ang mga ito. Sa amoy pa lang ng ating iniihaw ay talaga namang ulam na. Nang maluto na nga ang dalawang piraso nating inihaw ay hinango na natin ang mga ito. At para maisalang pa ang dalawang isda na natitira. Nang maluto na nga ang mga isda ay nag-prepare na tayo para makakain ng agahan. Naglagay na ng sukang maanghang para gawin nating sawsawan. At nagsandok na nga ang aking misis para makapag-start na tayo ng ating pagkain. Sinawsaw ko agad ang ating inihaw sa ating sawsawan. At ito po ang first bite ko para sa inyo. Sarap. Kain po tayo, mga katalong.